Hello, good afternoon! Good afternoon. Tayo ay mag-lunch. Ang ating lunch ay alas, mag alas kwatro na. Alas tres y media. Naghimo ko og cake kay birthday sa akong kauban. So, para di na tayo makagastuhan, bibili tayo, ah, bibili, maghimo tag kaugalingon natong cake. Kaya, habang nakasalang, mukaon sa akong paniudto. So, maniudto, kumusta, kumusta? Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my channel. So, matagal na ito. Hindi ko na, hindi ko talaga na-focus tong aking channel na ito. So, kung sino man <laughs> ma- maawa sa akin, please pa-support. Please subscribe and share my videos. And lunch po tayo kay late na. Ngayon lang ako medyo nagutom. Hindi pa naman ako totally gutom. So, kakain tayo. Kasama na to hapunan. <laughs> Oo, kasama hapunan na atong paniudto. So, maniudto ta, pa, pas, panihapon pod. Atong kuan. Food and uh, eggplant with paksiw na isda. Kahit O F W tayo, ang atong pagkaon ay pagkaong Pinoy, pang pinobre. Kay ang mga tao dire, sige ka og tin, kanang tinapay, mga salad. Usahay sige kong salad, pero usahay din magkaon ko og kanon og kaning yung eggplant. Usahay di ko mukaog kanon. Kay mabusog ra ko sa salad. Mm. Okay lang po ning di ta masige kaog kaning kasulabi og kaon aning kanin. Kay ang kanin ay hindi po siya healthy sa atong lawas, lalo na pag naay mga diabetes. Hindi to siya kuan para sa mga yung mga sakit sa diabetes. Bawal ito, mga white rice. Mm-mm. Mm. Ako, parang nag-crave ako ng rice. Kaya nagluto ako. Kain po tayo. Kumusta? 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 Merry Christmas! O, ilang oras na lang, Christmas na. O, kaming mga O F, O F W, hmm, kain lang tayo ng pangpinobre. Isda-isda lang tayo o gulay.
Okay? May trabaho. <laughs> Buhay O F W mga inday. Ing ani. Bisag layo ka sa pamilya, kayod gud ka kay para lang ka makatabang sa imong mga inahan ug inahan, inahan ug amahan. Ing ani. Pag Pasko.